Hello! Ayan, naglalakad ako. Lakad-lakad lang. Ayan guys, tatawid na ako sa pedestrian. Ayan. May pedestrian dito. Marami. Ayan, nakatawid na ako. Ayun. Ayan, papunta akong Satwa. Bibisitahin ko yung sister ko. Naglakad lang ako mula metro. Kasi wala namang tricycle dito, o kaya jeep na kanto-kanto lang. Kaya kailangan mo talaga maglakad. Pwede taxi eh. Malapit lang naman, alanganin sa taxi. Lakad na lang, exercise. Total malamig naman din. Kaya lang yung init. Kasi winter na dito, malamig na yung hangin. Ganito kadalasan mga tanim dito, oh. Yung parang kamansil sa Ilonggo. Ganito. Ayan, oh. Kasi para siya sa talagang nabubuhay siya sa maiinit. Yun. Oo, maiinit na lugar.
Yan. Sa ngayon, dito na, malapit na. Dito nakatira yung sisteret ko, oh. Kakatukin natin siya mamaya pagdating. Dito na tayo, guys. Andito na tayo sa inuupahan nilang bahay dito. Upa lang naman dito eh. Yan, katukin natin sila ha. Saan yung doorbell? Ito doorbell. Two times. Ganito yung tsura ng mga bahay-bahay dito. Kadalasan ng kulay ng bahay ganito. Kasi nga disyerto. Yan. Magbubukas na yan maya-maya. Hintayin natin. Yan, nakapasok na ako. Sara nila yung pinto. Automatic yung door, oh. Ayan, oh. Hindi. Pasok tayo. Taxi! Hi guys, thank you Lord. Nakauwi na ako dito sa accommodation namin ng safe. Ayan. Gabi na kasi dito eh, magte-10 na ng gabi. So, ito, sana po please watch my videos and upcoming videos. And don't forget to subscribe my channel, Vivi Bisaya in Dubai. And please press the button bell, ting ting, and notification. Ayan po. Thank you po. Sana po nag-enjoy kayo sa videos ko for today. Thank you!